So ayan guys, morning, morning. Dito pa rin tayo sa part ng ano, part ng Manila Bay. Ayan, kasama pa rin natin yung sponsor natin. Siyempre, ayan oh. Ayan oh, number one yung sponsor natin. Pag sa mga may lakad tayo, ayan nga, yan ang sinasabi ko guys, pag wala yung sponsor, di tayo makakalabas ng ano, ng tayo lang kasi wala tayong sponsor eh. Siyempre, lalabas tayo ng ano, ng bahay. Ayan, kailangan natin ng sponsor. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung sponsor ko, magandang lalaki oh.
Ko service ng
Ayan ang sponsor. Ayan ang sponsor natin. Ayan. So ayan, dito pa rin tayo sa ano, sa mismong yacht club ng Auckland. Ayan, nakikita niyo yung mga yate diyan. So ayan. Yan pa rin. Ito pa rin tayo. Marami rin ano rito, marami rin restaurant. Yun ang sinasabi ko sa vlog ko, mga lods. Pag gusto niyo magpunta rito sa city, sa mismong pusod ng Auckland, ayan.
Walang gutom.
Walang gutom, mga lods.
Pera lang ang gugutom.
Pera lang ang walang ano, kailangan. Kaya kailangan natin lumabas. May sponsor, ayan oh. Eh, sponsor natin oh, ganda ng lalaki oh. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. So ayan mga lods. Ayan yung mga restaurant, nakikita niyo yung parang mga kabuti dyan na nasa gilid. Ayan, pag nagutom, yun nga lang. Kain lang pero kailangan may pera lang, mga lods. Buti na lang talaga may kasama tayong sponsor. Ayan. So, ayan.
Baka meron Naman susunod dyan.
Sa susunod niyan, sa ibang lugar na naman, mga lods. Pag may nagbigay ng star, so thank you. Ayan. Ayan. Sa pasyal pa tayo rito, mga lods. So nandito tayo sa pusod ng mismo ng Auckland, ano. Ayan oh, sa likuran natin, sa side natin, sa may kanan, ayan yung mga yate. Ayan, mga lods. Ayan. First class na mga yate. Ayan lang, first class pati yung presyo, mga lods. Isang oras kalahati, mga 100 to 150 the New Zealand dollar. Ayan mga lods. Rough estimated pa lang yon. Ayan. So ayan mga lods. Ayan. So dito tayo dadaan, mga lods, sa may mga restaurant. Ayan. Ayan, gusto niyo mapunta rito, pamilya, anytime po. Marami rito mga kainan, hindi kayo magugutom. Ayan po. Kabi-kabilaan. Ayan. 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 Oh, ayan mga lods. So ayan. Kalat ang mga ano rito, restaurant. Mamili lang kayo kung anong kakainin nyo, mga lods. Ayan. Ayan po. Si buhay na buhay po ngayon kasi weekend, Sunday, family hour, kaya ayan. Ayan po. Ayan. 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 So ayan mga lods. So ayan mga lods, yan po ang update natin sa ngayon. See you next video. Thank you.